Hi guys. Good morning. We're gonna exercise today. We're gonna exercise. Gonna walk there. Let's go.
Wow.
Mom, come! Mom, come here. I'm scared. I'm scared. I'm scared. I'm scared. Mommy, Libby, do you need help?
Ah, walis ka. Ay, mamaya, may bato.
What's bato?
Bato! Stone!
Can you hold my rock? It will disappear.
Ay, Diyos ko po, ang dami ng rock natin.
Mommy, Libby, do you need help?
Ang agang gumising.
Guys, help your mama.
Paulina, kumuha ka ng agipo doon. Agipo, alam mo yung agipo.
Paupau, sabihin mo, Mami, tapungan!
Sabihin mo nga.
Mo, pahingi po, agi po.
Ikaw daw.
Agi po, agi po. Kaka po ako.
Good morning! <laughs> Ang pait? Bakit? Sabi mo yan. Meron kaming suman. Tara, kain. Suman. Sumang balinghoy. May palaman. Kain ho. Suman.
Hi guys, we're going to the market today. We're gonna buy some stuff. Like my carrots.
What else?
And apple, watermelon, pear, potato, banana.
Oh, wow. Ang dami mo naman bibilhin.
Yeah. Let's go!
Hi friends! Kamusta kayo? Papabayad nga kami ngayon para nga bumili ng mga uulamin namin. Ganito nga dito sa amin at napakalayo nga ng bayan. Kaya naman dapat nga kapag nakababa ka, ibibilhin mo na nga lahat ng kakailanganin mo. Una nga namin pinuntahan ay dito nga sa mga bilihan ng pasalubong. Hindi kasi namin ito madadaanan mamaya pag uwi kaya ito nga yung inuna namin. Bumili na nga kami ngayon para naman sa isang araw kapag uuwi na kami, hindi naman kami nagmamadali sa pagpili. Ay, may free pa si Kuya. Free ulit kami! Thank you, Miko.
Wala na na po ay. Nag-umpisa kami sa parang kami.
Pagkatapos nga namin doon kay Miko, ito naman kami dumiretso sa may kainan. Sobrang aga nga namin umalis ng bahay at hindi na nga kami nakapag-agahan. Bale, 9:30 pa lang naman talaga yan ng umaga, kaya lang nagugutom na nga itong si Paupau. Halo, halo! Sagot sa mainit na panahon.
Hi guys! I'm eating my lunch. Pancit.
Anong ulam mo?
Pancit rice.
Pancit at rice? Oh.
Yeah.
Pagkatapos nga namin kumain, dumiretso naman kami dito na sa palengke. Una nga namin pinagbibili ito nga mga prutas.
Okay.
Dahil kagabi pa nga lang, sinabi nga namin kay Papaw na mamalengke kami at gusto nga daw niyang bumili ng mga prutas. Bumili nga din ako ng mga Indian mango dahil magluluto nga daw itong si Mod ng bagoong. Itong mga tita ko naman, nagbilihan nga din sila ng mga bibingka at saka suman.
Can you buy me tomatoes now?
Napakakulit pa nga nito ni Paupau, nagkukumpute pa nga lang ito si ate, pinapagkukuha na nga yung mga pinamili namin. Gusto kasing ilagay na agad sa basket nga nadala namin.
Where can I put it?
You put it there. Pagkatapos nga namin mamili nga dito sa may mga prutasan, dumiretso naman kami dito sa bilihan ng mga gulay. Nakakita nga si Paupau na may electric pan, kaya naman nakiupo nga siya.
Siya.
Naiinitan na nga din siguro itong batang to, <laughs> charot. Pero wala kay kuya talaga mainit na panahon, talaga nagkakape pa siya, charot. At nung pauwi na nga kami, nakita pa nga namin itong ang kamag-anak namin. Tuwan-tuwa nga ito kay Paupau at lahat nga daw ng mga video ni Paupau ay pinapanood. Kaya naman, shout out sa'yo, Ate Ape.
Leo.
Where are you going? I'm fine, thank you.
Arigato. Ba't naging arigato na?
Bye-bye now. Bye-bye.
Bye-bye!
After nga namin dumaan doon sa tita ko, ay dumiretso na nga rin kami pag-uwi. Kung kayo ay malapit pala sa amin dito sa Socorro, dumayo na kayo sa ilog namin, napakalamig at napakalinaw ng tubig.
Uwi. Ho. At
Basta nga dumating na nga yung summer, ganyan nga karaming tao ang dumadayo dito sa amin. At paano friends, yan lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!